Mangga, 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 gamit.
Okay, maayong buntag, magandang umaga, good morning po sa inyong lahat. Andito na naman tayo sa isang reaction video. Parang blurred yung ano ko dito ah. Video ko ah. Camera ko blurred sa init. Ang init kasi, nagyuyumid pa. So, mag-reaction tayo sa isang kanta na hindi naman to viral pero pauso. Kasi ito ay kantang ito ay galing to sa katagang mangga ni Inday, Vice President Inday Sara Duterte. So, pakinggan natin, panoorin natin, mag-comment kayo kung anong masasabi nyo dito. Kung ayaw nyo si Inday Sara, alam ko galit na galit kayo sa kanya, eh manggagamit lang yung presidente ninyo. Panoorin natin. Okay? Okay.
Nang ika'y lumapit sa'kin at ako ay kausapin, nag-anyong malaanghel na may malinis na hangarin. Sa galing mong magpaawa, kuha mo aking tiwala. Lahat ng baho mo ay aking binalewala. At gano'n na lang nakuha mo ang gusto mo, makabalik sa pedestal gaya noon. Ngunit sa halip na bumawi sa pagkakamali, tinitira pa ang mga naging kakampi.
Ikaw ay isang
Mangga, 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 gamit. Mangga, mangga, manggagamit, gumagamit, ba't ka na sa'kin, boy? Mangga, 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 gamit. Mangga, mangga,
Manggagamit, gumagamit, ba't ka na sa'kin, boy?
Tinuring ka ang kaibigan, ako sa'yo makinarya lang. Nagparaya kung kaya di ka pinulot sa kangkungan. Kung akala mo patuloy mo kong mauuto, nagkakamali ka dyan dahil sagad na sa buto. Mga galawang garapalan, bibig binubusalan, mga karapatang tahasang nilalapastangan. Dahil sa pansarili mong layunin, binabala mo pa kami sa kapahamakan.
Ikaw ay isang
Mangga, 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 gamit. Mangga, mangga,
Manggagamit, gumagamit, ba't ka na sa'kin, boy?
Mangga, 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 gamit. Mangga, mangga,
Manggagamit, gumagamit, ba't ka na sa'kin, boy?
Oh, ayun, 'di ba? Ang ganda. Shout out pala diyan kay Spark Florin, sa iyo itong video na to. Paki-subscribe na rin kay Spark Florin or kung gusto niyo makita yung buong video nito, puntahan niyo yung ano niya, puntahan niyo yung YouTube channel niya, Spark Florence, okay? So nakikita ko din to sa ano post ni Sas Rogando Sasot, kaya na po nakapunta ako sa channel niya sa ano YouTube, okay? Salamat naman, pa-share share naman diyan, Spark Florence. Shout out, shout out. Kung hindi kayo nakapag-subscribe pa kay Coach Ricky Official, ngayon na yung panahon, pindutin nyo yan dyan ang bell at saka yung subscribe button. Salamat po. Kita-kita ulit sa susunod natin na viral reaction.